Welcome back, mga kaboxing! So matapos nga pong bigong makuha ang panalo ni former world title challenger at pambato natin sa Super Bantamweight Division na si Garen Diagan sa kanyang naging huling tatlong laban, ay susubukan nga po ng tinaguriang Hellboy ng General Santos City na makabalik sa winning column kontra sa undefeated boxer at pambato ng Amerika na si Jordan Roach na may kartadang 3 wins with 1 knockout. Ang bakbakan nga po ng dalawa ay gaganapin bukas, Abril 12, sa Maryland Live Casino, Hanover, USA. Para nga po sa mga di nakakaalam, ang kalaban nga po ni Garen Diagan na si Jordan Roach ay magsisilbing panglimang undefeated boxer na nakalaban ni Diagan na magkasunod sa kanyang naging huling limang laban. Ito din ang nakababatang kapatid ni WBA Super Featherweight Champion Lamont Roach Jr. Samantala, ang ating kababayan naman ay sinubukan nga pong maging world champion matapos nitong gustong ipaghiganti ang ating kababayan na si Melvin Jerusalem at subukang agawin ang WBO Minimum Weight Champion belt na hawak noon ni Oscar Collazo. Dahil 3 buwan nga po matapos magawang talunin ni Collazo si Melvin Jerusalem at maagaw ang hawak nitong WBO Minimum Weight Champion belt sa kanilang naging bigating laban buwan ng Mayo taong 2023, ay dinipensahan nga po sa unang pagkakataon ni Collazo ang kanyang hawak na titulo kontra kay Garen Diagan buwan ng Agosto sa kaparehong taon. Ngunit taliwas nga po sa inaasahan ng karamihan na posibleng ma-upset ni Diagan si Collazo at magawang maagaw ang hawak nitong titulo, ay nagaya nga lang po ito kay Melvin Jerusalem. Dahil bagamat buong tapang naman po sanang lumaban ang ating kababayan at pinilit nitong makipagsabayan kay Collazo hanggang matapos ang 6 rounds, ay bago pa nga po magsimula ang round 7 ng kanilang laban ay tulad kay Melvin Jerusalem ay napailing na nga lang po ang ating pambato, tanda ng pagsuko ng laban. Natalo nga po ito via 6 round referee technical decision. Kasalukuyan nga pong may kartada ang ating kababayan na 10 wins with 5 knockouts, 6 na talo at may edad na 28 anyos. Kaya suportahan po natin si Diagan sa kanyang paparating na laban, mga kaboxing. Sa ibang banda naman, mga kaboxing, matapos nga pong pinag-utos ng WBO na depensahan ni Unified Junior Middleweight Champion Sebastian Fundora ang kanyang mga hawak na titulo kontra sa kanyang mandatory challenger na si Xander Zayas at dapat magkasundo ang dalawang kampo bago matapos ang Abril 12, ay pumutok nga po ang balita na di pa nagkasundo ang dalawang kampo at di pa umuusad ang kanilang negosasyon. Dahil dito, agad naman pong humingi ng 2 weeks extension ang PBC at Top Rank Promotion para di mauwi sa first bid ang bigating laban ng dalawa. Bagay na agad namang pinayagan ng WBO. Sa ngayon, dapat magkasundo na ang dalawang kampo bago matapos ang Abril 25, alas 4 ng hapon.